Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Heto na, nandito na ang inyong hinihintay. Ang inyong patuloy na pinipili at patuloy na binabalikan ay aming pinuntahan sa kanilang panibagong branch. Ang kainan na sa halagang 99 pesos lang.
Ang
Sulit na ang unlimited gravy at unlimited rice.
sa
Samahan mo pa yan ng kanilang masasarap na merienda. Mga pagkaing pangmasa pero dekalidad ang lasa. Mga pagkaing sulit sa laki, sulit sa rami. Ang kainan na mayat maya mo maririnig ang rice pa nga po. Kaya ikaw kababayan, kung hindi ka pa nakakakain dito, huwag na magpatihuli at tikman nyo na. Panigurado, gugustuhin nyo matikman ang lahat ng kanilang putahe. Isama mo pa dyan ang inumin na sila mismo ang nagtimpla. Hay, panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman. At dahil umabot nga sa Laur ang isang balita, agad-agad kaming napatungo dito sa maunlad na bayan ng Santa Rosa. Dumaan nga kami dito sa Santa Rosa Central School dahil katabi lang nito ang bagong branch ng kainang tinutukoy ko.
Welcome to Katie's Kitchen! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Katie's Kitchen, House of Specialties. Ito nga ngayon ang usap-usapan na Unli Rice at Unli Gravy kainan dito sa bayan ng Santa Rosa. Dito nga yan sa GP Building sa barangay ng Del Pilar. Pagpasok namin ay masigla kaming tinanggap ng may-ari na si Sir Ross. Matatandaan na una naming napuntahan ang kanilang kainan sa barangay ng San Jose dito rin sa bayan ng Santa Rosa. At sino mag-aakala na ang simpleng kainan lang noon, ngayon ay meron ng mas malaking pwesto. Malamig, malinis, maliwanag at mas maaliwalas ang pwesto dito sa barangay ng Del Pilar. Kaaya-aya at komportable kayong makakakain. Araw-araw nga silang bukas dito mula Lunes hanggang Linggo. Pag Lunes hanggang Biyernes ay bukas sila mula alas 9 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Pag naman Sabado at Linggo, bukas sila ng alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Nga pala, meron din sila ditong iba't ibang merchandise. Sila rin ang may gawa at may timpla niyan. May naligaw pa nga ng kangkong chips. Eto nga pala yung kanilang iba't ibang specialties. I-pause nyo na nga lang para makita nyo. Marami nga dyang 99 pesos lang, unlimited rice na, unlimited gravy pa. Meron nga rin sila dyang a la carte, may mga platters. Meron ding student meal for as low as 69 pesos. O diba, sino mag-aakala na sa ganito kagandang kainan ay mabubusog ka na sa halagang 69 pesos. Unahin na nga natin dyan ang kanilang sariling gawang siomai. Ayan nga't sarap na sarap si Pendo. At dahil paborito nga daw niya ang lumpia ay isinunod na rin niya yan. Talaga nga namang napapapikit pa. Tingnan nyo nga naman itong kanilang nachos na napaka-cheesy. At ganado nga si Dome. Meron nga rin sila ditong napakasarap na dynamite. Talaga nga naman pasabog, sabi ni Mojako. Meron din sila ditong french fries pero hindi lang basta fries. Napaka-cheesy din. At ito nga ang hindi ko makakalimutan dito sa Katie's Kitchen, ang kanilang napakasarap na pinapaitan. At heto, pagmasdan nyo mga kababayan kung gaano katakam-takam ang kanila mga sizzling. Talaga nga namang sumasagitsit sa sarap. Tulad na nga lang nitong cheesy bomb squid. Grabe, napakasarap nito, 139 pesos lang. At heto nga ang talaga nga naman binabalik-balikan dito sa Katie's Kitchen, ang kanilang classic fried chicken. Ayan nga si Pendong na talaga nga namang nilantakan na. Lalo na yung gravy nila dito, talaga nga namang napakasarap. Niluma ang gravy natitikman natin sa ibang fast food. Ayan nga't feel na feel ni Mudjako. At isa nga sa nagpakilala sa Katie's Kitchen ay ang kanilang masasarap na steak. Si Doming naman ang lumantak niyan. At dahil nakarami nga kami ng rice, ay bagay na bagay inumin itong KD's Milk at KD's Lemon. Kaya kayo mga kababayan namin dito sa bayan ng Santa Rosa at sa mga karatig bayan, kung naghahanap kayo ng masarap na kainan, nako, dito lang sa Maharlika Highway sa barangay ng Del Pilar ay matatagpuan nyo ang Katie's Kitchen. Panigurado hindi kayo magsisisi at babalik-balikan nyo pa. Talaga nga namang hindi papatalo ang ating lalawigan pagdating sa pasarapan ng mga pagkain. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Mudjako, si Domeng, si Pendong at si Dugong na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan natin ang pagkaing Nueva Ecija. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!